Okay, hello, what's up guys? Magandang araw sa ating lahat. So, for today's video, medyo hindi magandang araw natin kasi nga nasabugan tayo ng gulong. Okay, so ayan guys, at bumili na lang ako ng bagong gulong. And magpapalit tayo ng dalawang gulong. Dito tayo ngayon sa isang vulcanizing shop dito sa amin sa Silay City. And bumili ako ng gulong, yung medyo may kamahalan pala yung gulong ha guys. Yung 205 by 45, yung R17 natin is nasa 3,000 yung isa. Okay. So, buti na lang at yun, meron tayong money na dala dito. So, yan guys, magpapalit tayo ng gulong. So, ito guys, yung reserve. Sumabog kasi yung gulong natin. And, yan. Ayan, okay guys. So, yung dalawang gulong ko na lang yung pinalitan ko guys. Kasi nga, eto, ayan o, kung makikita nyo, 2019 pa yan. <laughs> So, talagang expire na to. Ayan, kung makikita nyo, may mga crack-crack na po siya. Ayan o. And, yan. At eto naman guys, yung sumabog. Ayan guys, oh. Yan. So, lubhang napakadelikado guys. Ito sa likuran na parte pa ng sasakyan to aking nilagay. So, kasi nga ito expire na din. So, ito 2017 pa. Yan o, 2017. Kaya guys, so ito at naikabit na nga sa atin yung ating bagong gulong. So gusto ko lang pakita sa inyo kung paano natin malaman yung manufacturing date, ano, manufacturing date ng gulong. Kasi nga yung sa akin, kung manotice nyo kanina, Sandali, eto, papakita ko sa inyo. Kung manotice nyo kung bakit siya sumabog ito, kasi nga expire na siya. So nagkaroon na ng mga crack, ano. Ayan guys, so kung makikita nyo, ayan, mga crack na yan. Kasi nga expire na tong gulong na to. So actually, nung nabili ko to, nung nabili ko yung sasakyan, ito yung first na pumasok sa mind ko na talagang papalitan ko to. Kaso nga, minsan talaga nawawalan tayo ng budget and medyo okay pa naman yung gulong. So kaya ginamit ko na muna. So hanggang sa yan, nasabugan nga tayo. So kung makita nyo ito, meron kasing date dito. So dito nyo malalaman kung kailan manufacture yung gulong nung ating sasakyan, ano. So dito makikita nyo, merong apat na number dito sa part na to. Ayan guys, so kung makita nyo, hanapin nyo lang yung apat na number na yan. Ayan, so kung makita nyo, merong 4317. So yung ibig sabihin po niyan is 43 weeks noong 2017. Okay, so yan po yung date. Yung i-count nyo po na lang yung 43 weeks from January. So yung isang buwan is apat na week. So yung 43 weeks more or less. Yan guys, so yung 43 weeks na yan, so nasa ano to, nasa November. Okay, November 2017. Ayan, so 2024 na ngayon. So ilang taon na siya, nasa 7 years. So yung gulong natin is yung lifespan po ng gulong natin is 5 years lang, maximum na po yun. 6 years maximum na po yun. So pagka umabot po ng 7 years, so ito na yung mangyayari guys. Ayan, kung makikita nyo. Ayan, so eto, buti na lang at sa likuran na gulong to. So ewan ko kung ano mangyayari kapag sa harapan, ano, pero para sa akin eto meron maraming tawag dito. Maraming magdi-disagree dito. Yung iba kasi sinasabi, mas mabuti pa na masabugan ka ng gulong sa unahan when it compares sa likuran. Pero para sa akin, within my experience guys, mas mainam na sumabog yung gulong or mas mainam na hindi <laughs> sumabog yung gulong. Pero when it comes sa ganyang situation, mas mabuti po, mas okay, medyo mas okay ya, na sumabog yung gulong sa hulihan. Hindi lang po doon sa unahan ng gulong. Kasi nga, para sa akin, based on my experience, experience ko na kasi na masabugan sa unahan ng gulong when it compares na masabugan ka doon sa hulihan. Sa akin kasi pag sumabog yung sa unahan, mas hindi mo siya makontrol yung manibela kasi nga kumakabig siya, no? Pero pag doon sa likuran na part ng sasakyan na sumabog yung gulong, wala, para sa akin walang epekto kasi nga nung sumabog sa akin to walang epekto, dire-diretso lang kasi na-notice ko lang na may lumalagapak na. So yun, manonotice mo naman talaga na flat na yung gulong mo. So pero walang epekto po sa manibela. Pero sa akin, sa experience ko to guys, I know some will argue of this, pero para sa akin, as experience ko, nung nasabugan ako ng gulong doon sa unahan, kumabig po kung saan po sumabog. Let's say for example, sumabog yung sa kaliwa, doon po kakabig yung ano, doon po kakabig yung manibela mo. So hindi mo siya makontrol, lalo na kung medyo mabilis yung takbo, ano. Pero pagka doon sa likuran na part ng sasakyan ng gulong yung sumabog, eh, walang epekto po sa ano, walang epekto po sa manibela natin. Ayan. So eto yung nabili natin. Papakita ko sa inyo yung date na nabili natin. So dapat po guys, maging aware kayo dito kapag kayo po ay bumibili ng gulong, kasi nga maaari pong yung mga gulong na mabilan nyo, lalo na kapag medyo mapanglamang din yung tindahan na binibilan nyo. So mas mainam na alam nyo yung date, ano? Alam nyo yung kailan yung manufacturing date ng gulong. Kasi kapag binigyan kayo ng almost 3 years na nakastock na yung gulong na yan, so meron na lang 2 years na lifespan yan. So eto yung nabili ko kanina, ayan, pahanapin ko lang yung date dito ha. Is eto po. Ayan, so kung makikita nyo guys, ayan oh. Ayan, focus ko lang ha. 48/23. Ayan. So yan po yung date ng gulong natin. So ibig sabihin po niyan, 48, that is December po, 2023. So yung gulong na to is, yung edad ng gulong na to is nasa ano pa lang, nasa 7 months. Okay, kasi nga ano ngayon, first week of August. So December to. So nasa 7 months pa lang yung gulong na to. So yan guys, napaka-importante po na alam nyo kung saan makikita yung date ng gulong na bibili natin kapag bumili kayo ng gulong. Kasi nga baka makabili kayo ng expire o baka makabili kayo ng, alam mo na, yung maybe 3 years na o 4 years na na nakastock lang yung gulong na yan. So may expiration po kasi yan. Yan. So yung bili ko sa gulong na to guys is 3,000 pesos. Ito po ay yung size ng gulong is 205 by 45. Dali, ayan oh. Yung size ng gulong is 205 by 45 R17. So actually ito na yung pinakamura. <laughs> Ito po yung made in China. And sabi pa sa akin kanina nung doon sa tindahan, sabi kapag bumili ka pa ng mga medyo branded, ano, medyo branded na gulong, is aabot siguro, sabi niya, aabot ng 6 to 7,000 yung mga R17. So yun ang sabi niya. So ito yung pinakamura dito. So ewan ko sa inyo guys, sa lugar nyo kung mga magkano yung mga gulong. So pero dito sa amin ito guys, yung R17 205 by 45 is 3,000 yung isa. Actually 3,300. So pinatawad ako ng 300. Hi guys, so maraming salamat sa panonood guys, and please don't forget to like, comment, and subscribe sa ating channel para mas maging updated pa po kayo sa mga bagong videos na i-upload ko pa. Thank you po.